Alam mo ba na isa sa tatlong Pilipino ngayon ay may fatty liver, at karamihan sa kanila ay hindi nila alam? Oo, madalas walang sintomas sa simula, pero kapag napabayaan, maaari itong humantong sa cirrhosis o liver cancer. Kaya kung gusto mong alamin kung paano maiiwasan ang fatty liver, ano ang mga pagkain na dapat iwasan, at paano mapanatiling malusog ang atay mo, panoorin mo ang video na ito hanggang dulo. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe kung gusto mo pa ng mga health tips na makakatulong sa iyong katawan. Ang fatty liver o hepatic steatosis ay isang kondisyon kung saan naiipon ang sobrang taba sa loob ng atay. Normal lang na may kaunting taba dito, pero kapag lumagpas sa 5 hanggang 10% ng bigat ng atay, ito ay itinuturing ng fatty liver disease. Ang atay ay parang filter ng katawan, siya ang naglilinis ng dugo, nagtutunaw ng taba, at tumutulong sa digestion. Pero kapag sobrang taba na ang naiipon, nahihirapan na itong magtrabaho, at unti-unting nasisira ang mga liver cells. May dalawang pangunahing uri ng fatty liver: 1 alcoholic fatty liver disease, AFLD. Ito ay sanhi ng labis na pag-inom ng alak. Kapag araw-araw ka o madalas uminom, naiipon ang lason sa atay at nagdudulot ng sobrang taba. 2 Non-alcoholic fatty liver disease, NAFLD, nangyayari kahit hindi umiinom ng alak. Karaniwan ito sa mga overweight, may diabetes, o mahilig sa processed at matatamis na pagkain. Ito ang mga karaniwang dahilan kung bakit nagkakaroon ng fatty liver: madalas kumain ng mamantika o fast food, labis na pag-inom ng alak, kakulangan sa ehersisyo, pagiging overweight o obese, diabetes o mataas ang blood sugar, mataas na cholesterol, puyat at stress. Kapag pinagsama-sama mo yang mga yan, unti-unti mong sinisira ang iyong atay kahit hindi mo napapansin. Ang problema sa fatty liver, madalas wala itong sintomas. Pero kapag lumala na, mararamdaman mo na ang mga ito: bigat o pananakit sa kanang itaas ng tiyan, madaling mapagod o laging inaantok, pagduduwal o kawalan ng ganang kumain, pamumutla o paninilaw ng balat at mata, jaundice, pamamaga ng tiyan o katawan. Kung nararanasan mo na ang ilan sa mga ito, magpatingin agad sa doktor. Kapag hindi maagapan, pwedeng lumala ang fatty liver sa mga mas delikadong kondisyon tulad ng NASH o non-alcoholic steatohepatitis, may inflammation na sa atay. Fibrosis, nagkakaroon ng peklat ang mga liver cells. Cirrhosis, tuluyang pagkasira ng atay. Liver cancer, pinakamatinding komplikasyon. Kaya habang maaga pa, simulan mo nang baguhin ang iyong lifestyle. Good news! Ang fatty liver ay maaari pang maiwasan at magamot kung maagapan. Narito ang mga simple pero epektibong paraan. Isa. Kumain ng masustansya. Iwasan ang fried, processed, at junk food. Piliin ang steamed o grilled. Dagdagan ng gulay, prutas, at whole grains. 2. Limitahan ang matatamis. Ang sobrang soft drinks at dessert ay direktang nakakadagdag ng taba sa atay.
3. Mag-ehersisyo araw-araw. Kahit simpleng paglalakad ng 30 minuto, malaking tulong na. 4. Iwasan ang alak. Kahit konti lang, araw-araw ay masama pa rin sa atay. 5. Uminom ng sapat na tubig. Nakakatulong ito sa pag-alis ng toxins. 6. Kumain ng pagkaing maganda para sa atay, malunggay, bawang, turmeric, green tea, avocado at olive oil. 7. Regular na magpatingin para ma-monitor ang liver enzymes at maagapan ang posibleng problema. Iwasan ang mga ito kung gusto mong protektahan ang iyong atay: fried foods at chicharon, processed meats tulad ng hotdog at bacon, soft drinks at matatamis na inumin, instant noodles, white rice at pastries, alcoholic drinks. Palitan ito ng natural, sariwang pagkain, dahil mas madali yang tunawin ng atay. Ang fatty liver ay tahimik lang sa simula, pero kapag pinabayaan, pwedeng maging delikado. Kaya alagaan natin ang ating atay, ito ang lifetime filter ng ating katawan. Tandaan, ang kalusugan ay hindi mo mabibili, pero pwede mo itong protektahan araw-araw. I-comment mo sa baba, "Gusto ko ng healthy liver," para malaman namin kasama ka sa ating #HealthyAtay movement. At syempre, don't forget to like, share, and subscribe para sa iba pang videos tungkol sa kalusugan at natural na pangangalaga sa katawan.